Alam niyo po, Nay, kahit wala po tong D N A, pakiramdam ko po talaga kahit noon pa na kayo po yung totoo kong nanay.
Anak, ako rin naman. Pero syempre, kailangan pa rin natin ng pruweba para sa mami mo. Magpalakas ka, ha? Marami tayong kailangan gawin. Nanghihinayang lang ako na hindi ko nasubaybayan yung pagdadalaga mo.
Nay, huwag niyo na po isipin yun. Hindi naman na po mahalaga yung past eh. Ang mahalaga po ngayon, makagawa po tayo ng magagandang memories dalawa. Kasama din si Tatay Danilo, si Lola Ligaya. Kaya huwag niyo na po isipin yun, Nay.
Hindi pa huli ang lahat para maalagaan kita at gumawa tayo ng magagandang memories. Sige na, matulog ka na, anak ko, ha? Pahinga ka na, anak.
Good night, Nay.
Good night.
Sabi na nga ba nandito ka eh. Pwede ba, Olive, huwag ka na manggulo dito.
Pwede ba, Astrid? Huwag mo akong pakialaman.
Halika na. Halika na.
Bitawan mo ko! Ano ba?
Olive?
Nay? Nandyan po si Mami?
Wala na, malikmata lang ata ako. Mabuti pa magpahinga ka na, ha? Huwag mo nang isipin yun.
Ano ba? Hindi mo na ako dapat pinigilan.
Wala namang mangyayari kahit sugurin mo sina Emma eh. Kapag na-videohan ka ulit, ikaw to magiging internet sensation. Magiging kahiya-hiya ka lang.
Did you see that, Astrid? Ang saya-saya nina Emma at Mookie. Na parang hindi man lang ako naiisip ng anak ko.
Olive, hayaan na natin sila.
No. Hindi ako papayag. I am Mookie's mother at hindi ako papayag na magpadehado. Meanwhile, itong si Emma na kidnapper, nagpapakasaya kasama si Mookie. Hindi ako papayag.
Saka pa? What the hell do you want from me? Ay, pasabog! Ay! Eto na! Mga kamarikon, si Emma! Si Emma ang lumabas na nanay ni Mookie sa D N A test result!
Kawawang bata. Sa totoo lang, nakakasawa na ring suotin to. Pero ayoko kasi talagang nagmumukhang si Ate Olive.
Nakausap ko si Judge. Malaking tulong daw ang D N A test result at testimonya ng mga testigo niyo laban kay Miss Caparas para mapabilis ang kaso at masampahan agad siya ng warrant of arrest.
Titestigo rin po ako sa mga pang-aabuso ni Ma'am Olive kay Mookie.
At saka sir, baka din po makatulong yung mga impormasyong alam ko.
Patong-patong na ang kaso niya.
Sir, hindi po ako mapalagay kasi parang nakita ko po si Olive na sumilip dun sa kwarto ni Mookie. Kilala ko yung babaeng yun. Sigurado akong gagawa siya ng paraan para makuha niya sa amin si Mookie.
Gagawa po kami ng paraan para mahuli si Miss Caparas. Lalo na matibay ang ebidensya niyo at mga testigo niyo.
Olive, wala ba talaga tayong gagawin? Hindi natin alam kung anong pinaplano nila Emma.
Mahal na mahal ko si Maria Angela. Ayokong mawala sa akin ang anak ko.
Olive, stop with these delusions. Hindi si Maria Angela si Mookie. Isipin mo mabuti. Na-aksidente kayo ni Maria Angela and she didn't survive. Matagal nang patay si Maria Angela. Are you out of your mind? Bakit ninakaw yung batang yan?
Hindi ko nga anak si Mookie. Hindi nga siya si Maria Angela.
Pero siya ang bumuhay sa akin. Nung nawala sa akin si Maria Angela, itinuring ko siyang parang sa akin. Mahal na mahal ko siya, Astrid.
Olive, I understand. I really do. Pero kailangan mo din isipin yung sarili mo. Yung problema natin ngayon. Kausap ko si Attorney Galvez. Sinabi niya sa akin he's been trying to reach you but you're not answering. Kailangan natin planuhin yung depensa natin kapag kinasuhan tayo nina Emma.
Tao po! Tao po! Ito po ba si Miss Caparas? Mga pulis po ito.
Oh my God, Olive. Baka arestuhin ka na nila.